May ng kalabayo. Kalabaw. <laughs> Nandito tayo sa Rosario, Trippers, at pupuntahan natin yung Sagat Food House. Nung nakita ko yung picture nung halo-halo nila tsaka empanada, anak ko, sabi ko gustong gusto ko itong puntahan. Try lang natin doon, no, Trippers, para meron kayong mapuntahan. Actually, hindi ko siya alam kung saan siya banda rito sa Rosario eh. Gas up. Nauna pa siya oh. Ayan mga malulupit. Back to the road! So, sobrang init ano. Kaya masarap maghalo-halo ngayon, Trippers. Maganda yung ambience doon, Trippers. Nakita ko yung lumang bahay, eh talaga naman nakaka-relax. Dahil talagang lumang bahay, ano. Papasyal ko kayo doon. Sana magustuhan niyo yung mga trip natin na to, no. Sa pagkakaalam ko, along the highway lang yon, Trippers, kaya makikita natin siya agad. Oh, grabe ang traffic. Oh, sarap pag road trip. Bengkeng! Medyo nag-aalangan na rin ako bumengkeng-bengkeng dito eh, dahil medyo maano na yung gulong natin, manipis na. Tagal na kasi. Shoutout natin yung mga followers natin dito sa Hong Kong. So shoutout sa mga taga Hong Kong dyan. Tsaka shoutout din sa taga Dubai. Marami sigurong pasyalan dito sa Rosario, hindi lang natin alam, no, Trippers. Sana sa lahat ng mga nakakapanood nitong vlogs ko, pwede po kayong ano, mag-recommend kung saan pwedeng mamasyal, no? So pupuntahan po natin yan, yung mapipili nating mga lugar na nirecommend ninyo, pupuntahan po natin yan. Bira! Woo! Masarap mag-ilog ngayon. Ganito kainit, Trippers. O, sino sasama? Mag-ilog tayo. Comment down below ah, yung sasama sa ilog. Whoop! Ay, ang ganda, lumang truck. Alam niyo, Trippers, mahilig ako sa mga luma, di ba? Lumang bahay, lumang gamit, lumang tao. Charot. <laughs> Basta lahat ng luma, mahilig ako. Lumang kanta, yan. Yung mga kinakahiligan ko. I can't remember when you were in there. Di ba? Luma yarn. Ala, nawala na naman ako. Magtatanong na ako. Ay! Uy, ba't niyo binubuhusan yan? Hala. Si ate binuhusan yung ano, pulubi oh. Kakaawa naman. Grabe yun. Kuya, alam niyo kung saan yung ano, Sagat Food House?
Ay kuya, kwan lang, diretsuhin mo lang to. Diretso lang, tapos uh, paglagpas mo ng elementary school,
Bandang kaliwa ba o kanan? Di, kanan?
uh, dito din lang.
Okay. Thank you po ah. Thank you. Sabi ko na, Trippers, lumampas na ako. Ay nako. Hirap talaga susyunga-syunga sa daan. Alright. Oh, wala naman.
Oh, nalampasan na natin yung Damortis. Cool. Yes! Cool, bukol. Woo! Dimsu na to, Dimsu. Dimsu, South La Union Campus. Wow, ang laki nito. Ang laki puno nito. Ay kuya, tatanong lang po. Sa inyo nga, no, yung Sagat Food House.
Kuya?
Sagat Food House.
Diyan lang kuya, yung truck.
Yung lumang bahay ba yun? Ha?
May lumang bahay dyan, diretso lang.
Ah, ah, malayo pa?
Malapit dyan na lang ako. Tapos kurbahan.
Ba, kaliwa o kanan?
Kanan. Kanan.
Okay, thank you po. Salamat po ah. Sana makita na natin kasi ang init. Gusto ko na rin na maghalo-halo. Halo-halo, halo-halo. Ayun! Nakita ko na, trippers, sa inyong gulong na dilaw oh. Kala ko maliligaw na naman tayo, trippers. Along the highway lang talaga sila, trippers. Ayan oh. Ayan. Sagat Crust Food House. Ayan. Alright. Narating din natin, trippers. Ayan. Ngayon lang ulit ako nakakita ng ganito kalumang bahay. Pero may C C T V doon sa taas. <laughs> Tapos meron pang solar siguro yan. Hello. Ganda rito, trippers. Tingnan nyo yung ano nila. <laughs> Lahat luma. Pati ako luma na rin. <laughs> Ah, may menu. Ayun.
Pumuna po kayo.
Okay, thank you.
Yun naman po sa...
Okay, thank you. Ayun oh. Ay, trippers, oh, naalala ko na naman yung ano, yung dati. Dahil meron kami nito, oh, ayan oh, sa bahay ito. <laughs> Diyan ako nagkakape. <laughs> Ayan oh. O, diba? Lahat tayo siguro meron yan noon, no? So, ngayon lang tayo ulit nakakita niyan. Sana enjoy nyo tong vlog natin, ano. Order na muna tayo. Nagugutom na rin ako. So, ito yung ano nila, oh, menu, trippers. Ano yung bestseller niyo?
Yun po, sinampalukang kambing tsaka buntot ng kambing.
Kare-kare.
Meron din pong rice.
So, may tapsilog na tapang kalabaw.
Yes po.
So, isa niyan.
Sunny side up for scrambled egg.
Sunny side up.
Mm.
Tapos may halo-halo, di ba? Ayun. An ay, alin dito?
Bestseller po namin Carabao's Milk.
Oh, really? Sige.
Pasteurized na ho.
Yung Carabao's milk ng halo-halo.
Serve later, serve now po.
Mamaya pa, pagkatapos ko kumain ng tapa.
Sige po. Okay.
Ang empanada nila dito, box-box pala, trippers.
Kaya po siya sir.
So, one box is seven pieces to twelve pieces. So, hindi na ako order nun. Halo-halo na lang. So, okay na yun ha.
Yun lang po.
Thank you.
May pickle.
Habang hinihintay natin yung order natin, trippers, ah, tingnan nyo muna yung kapaligiran dito, no, para ma-enjoy nyo to. Meron pa yung ano, lagayan ng ano, kalburo. Ito yun eh, yung pang-ilaw. Diba, ayan yun? Wow, ang ganda. So, hindi ko alam kung pwede tayong umakyat sa taas para ano, makita yung loob dun sa taas. Ano. Hindi pwede umakyat sa taas?
Ice po pwede.
Ah, pwede? Okay.
Careful lang po madulas.
Okay. Thank you. So, pwede, pwede palang umakyat sa taas, trippers. Ang ganda. Feeling bahay ko, ano? Ganda, trippers. Wow. Namimiss ko yung ganito. Yan o. Pasukin natin sa loob. Wow. Ala, nandito pa yung T V. Yung pinipingot, ayan o. Ayos pa. <laughs> May channel pa, trippers. Volume up. Wow. Ang ganda. Nakahawak ko ulit. Hmm. Sa lolo ko yata tong sundalo na ano ah, sombrero. <laughs> Wow. Ooh. Ito yung kabayo oh, noon. Kabayo ng ano, ng... Hoy, ibang kabayo iniisip mo. Kabayo ng ano to, ng plantsahan. Yan oh. Ito yung plancha oh. Wow. Ang bigat. Siguro may ano to. May one and a half kilo. Ganda. So pati to, di ba? Yung mga gantong bintana pa nga dati yan. Ganda. Ukulele yata ito. Oh. Oh, lumang baul. Wow, may lumang baul pa. Makahawak man lang ng luma. Nakaka-amaze. Na-amaze ako, trippers, pagka nakakakita ako ng mga gantong lumang-luma, no? Dahil sobrang na-appreciate ko sila. Ewan ko, uh, ewan ko bakit nahilig ako sa mga luma, trippers. Ah. Pati nga yung mga lumang tao, di ba, mahilig din ako, trippers. Ganda, oh. Ito yung bintana, tignan mo yung bintana, trippers. Oh. Ganda. Ay, ito na pala yung ano. Oh. Oh. Cashier. So, maganda yung vibes dito, trippers. Mm. Parang binalik ka sa nakaraan. Sarap. Sana mapasyalan nyo rin to, no, trippers. Pagka inabutan kayo ng gutom sa daan, eh, pasyalan nyo na tong ano, Sagat Food House. Philippines. So, candle holder siguro to eh. No. Ewan ko kung candle holder to. <laughs> Wow. Tingnan mo yung view. Alright.
Nakaka-relax pa yung view nila dito, trippers. <sighs> So, tingnan ko baka nandyan na yung kakainin natin. Tingnan nyo, pati yung hagdanan, ang ganda. Sinaunang sinauna. Alright. Di ba? Astig. Ayun o. Sungay ng kalabayo. Kalabaw. <laughs> Thank you. Yes, sir. So, makakain na tayo, trippers. Meron pang pakandel. Tignan niyo. <laughs> Alright. Pantanggal yata ng langaw yun eh. So, ito, tignan niyo yung ano, tapa ng kalabaw. Hala. Meron pang bulaklak oh. Hindi ko alam kung kinakain yan eh. Hinalo dyan eh. So, kakainin ko yan. <laughs> Tapos nag-extra egg ako. So, kain na tayo, trippers. Kalabaw! Malasa siya, trippers. Tapos medyo uh, malambot siya. Expected ko kasi pag kalabaw eh, makunat. Hindi. Malambot. Hmm. Bulaklak! Hmm. Hmm. Matamis yung bulaklak. <laughs> Sana nagustuhan nyo itong pamamasyal natin, trippers. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin. Happy trip, trippers. Ang laki pala ng halo-halo nila, trippers. Oh. <laughs> Hindi ko yata maubos ito.